Ayan po, sobrang higpit ng labanan na ito, mga ka Agos. F E U versus U S T. Napakahigpit po ng labanan. Nasa second half na po tayo. May one point na po ang U S T. May isang puntos na ang U S T, mga ka Agos. Sobrang physical na naman po at intense ng laban ng dalawang koponan na ito. Pag nagkataon, upset win ang gagawin. Ma-upset ng U S T ang F E U. Ayan po, hirap na hirap ang F E U. Ngayon lang nila nar- naranasan tong ganito. Ang nagpahirap sa kanila, U S T. Nasa second half na po tayo set ng second game. Second game ngayong araw. Ayun! Goal po, mga ka Agos. Ano ko lang, iskoran ko muna. Ayun po. Ayaw talaga pumayag ng F E U na matalo. Nung nakaraan, ganun din. Pero ayan. Ala, labas po yan. Ang layo. Outside. Grabe. Ayaw talaga patalo ng F E U, mga ka Agos. one one na po ang score. Nakatabla sila. Matatapos na tong oras nila. Nakatabla pa. Hindi kinaya ng U S T na i-maintain lang yung pacing. Hindi nila naprotektahan yung lamang nila. Ayun yung coach ng U S T. Medyo disappointed sa goal na yun kasi napabayaan nila.
Sayang talaga oh. Nung nakaraan ganyan din eh. Biglang nakatabla pa yung F E U. Ngayon ito gano'n na naman. May chance pang manalo. Ayan oh. Oh. Ayan na naman po. Nako, nakatabla pa, sabi ng U S T. Mini-maintain na lang nila yung one point nila eh. Naiskuran pa sila. one one na tuloy, mga kaagos. Ayaw talaga, magagaling talaga ang F E U. Pero nahirapan ang F E U dito sa laban na to. Nahirapan ng F E U sa laban na to. Binigyan sila ng magandang laban ng U S T sa larong ito. Ah, medyo nagkasalubungan po. Sobrang talagang ano eh, tense ng laban. Talagang parang full contact. Body-body talaga. Ayan po, nagkabungguan kasi. Ito po ang ating second game ngayon mga kaagos. Kanina, nanalo ang U P. Kalaban ang Adamson. Ang score three two. Sa first game po yun. Result ng first game natin ngayong araw sa Sunday. Ito yung second game natin, F E U versus U S T. Abangan nyo po ang result ng game na ito. Abangan nyo po ang result ng game. Mamaya-maya, papakita ko sa inyo ang result ng game. Ayan, start po ulit sila. Ayan po.
Pasmado ang kamay ko. Okay. Grabe ang F E U. Habang tumatagal, lalong lumalakas. Yung U S T nakakaramdam na ng pagod siguro mga ka Agos. So, uh, uh, yun, may nasaktan na naman dun. Grabe talaga, kanina pa po. Sobrang physical na po ng bakbakan ng dalawang team na ito. Sa first game po natin, medyo bad news po. Yung goalkeeper ng U P, dislocated yung sa parting kamay. Hinahabol niya yung bola, papasok sa goal. Hindi niya naabot. Bali, naka-score yung Adamson. Eh, naitukod niya yung kamay niya. Ayun. Pero okay lang kasi mabilis yung pagresponde ng ating mga medic kanina. Nabigyan naman nila ng proper na attention kung ano yung dapat ibigay dun sa player natin, sa goalkeeper. Mabilis ang kanilang first aid. Tapos dinala sa, sinakay sa ambulansya para madala na sa ospital. Kaya sana maayos ang lagay ni Kuya, goalkeeper ng U P. Grabe po. Bang mataas. Ang init na ng panahon kanina. Ang init pa ng mga game na nagaganap.
Dito lang yan sa football field ng U P C H K. Dito nyo makikita ang mga quality laban ng ating mga atleta. Ayan na naman po, undara na naman to. Ba, ilabas na. Ala, ang taas. Ayan. Andyan na rin po ngayon <clears throat> ang ating third game. Ito po ang ating third game mga kaagos. La Salle versus Ateneo. Ando na rin po ayun ang Ateneo. Ayun po, ayan, ayan ang Ateneo. Nag-stretching na sila tsaka nag, uh, warm up na. Itong ating La Salle, ayan, mga nakatayo lang sila dito mga kaagos. Nanonood. Ayan o. Ayan ang third game mamaya mga kaagos. Abangan nyo rin yung game na yan. La Salle, ayan po sila. Nag-warm up na. Sa kabila naman po Ateneo. Ayun po Ateneo. Ayan, Ateneo po yan mga yan. Nandiyan dyan sa ano, field. Aray! Pasok na naman po. Ayun. Mga kaagos. Celebration na naman.
Natuluyan na mga kaagos. Natuluyan na. Lamang na po ang F E U. Yung kaninang lamang, ang tagal nilang protektahan yung one zero ngayon. Biglang bumulusok yung F E U. Lamang na, sila na yung two. one pa rin yung U S T. Ganun kabagsik talaga tong F E U mga kaagos. Kanina sila yung naghahabol eh. Ngayon sila na ang lamang. Na inulit-ulit nila yung mga game nila nung nakaraan, ganito rin. Ang hina ng start. Tapos pagdating ng second half, ayun, puro score na. Iba talaga ang F E U. Parang energizer, ever ready. Habang tumatagal, mas lalong tumitibay. Wala na, lungkot na. Ayan na. May violation po doon. Kaya naging bola ng U S T. Baliktad na po ang sitwasyon. Ang U S T na ang naghahabol. Yan na, pisikalan na naman. Tumba ng tumba na naman. Ay, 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 wala. Dinapaan lang ng goalkeeper. Boom. Ayan na naman sana.
Kahit na sila na yung lamang, oh. Kahit lamang na yung F E U, sila pa rin yung talagang agresibo sa pag-atak, oh. Hindi sila tumitigil. Yan ang isang magandang attitude ng F E U mga ka Agos eh. Talagang wala silang patawad. Attack. Hanggang sa huli. Binibigyan nila ng magandang laro yung kanilang kalaban. Talagang laban kung laban talaga. Walang diska-diskarte, gulang-gulang. Bakbakan. Kaya asahan nyo na pag may laro ang F E U, talagang ibigay nyo ang best nyo. Dahil ang F E U, buhos talaga lahat. Ayan, oh. Sila na ang lamang yan, pero aggressive pa rin sila. Ayan, oh, sila na naman ang attack. Ganyan lang. Ibang klase itong team na to eh. Wala sa kanila yung slack time. Go sila ng go. Ano, U S T naman umaatake. Oh. Ayan po. May call si Rep doon. Malamok na rito sa pwesto ko mga ka Agos. Nakakagat na ako ah. O, ayan na naman. Naku, ayan na naman. Ah. Aray! Pasok na naman po. Pasok na naman. Score na naman muna mga ka Agos.
Grabe talaga mga ka Agos. Ayan po. Score na naman. three one. Hindi na naka-score ang U S T. Hindi na nila pina-score. Sa loob lang ng ilang minutes, umiscore ng tatlo ang F E U. Hindi na pina-score ang U S T. Ayan na, wala na. Pacing-pacing na lang ang ginagawa ngayon dahil sure na to eh. Yung F E U naman ngayon, ay atak pa rin, oh. Atak pa rin. On the attack pa rin yung F E U. Ano? Talagang walang patawad. Attack kung attack talaga ang F E U. Kakago lang nila pero yung aggressiveness nila andiyan pa rin. Siya, ayan, oh, sila na naman. Hindi talaga mawawala. Hmm. Ayan, oh. Attack na naman yan. Kapag ibang team makikita mo medyo magpe-placing-placing na lang. Medyo petik-petik lang kasi lamang. Sila hindi, oh. Ayan, oh. Talagang naghahanap ng kung saan mag-i-strike sila. Talagang nilalaro nila yung kalaban. Oh. Ganyan kagaling ang F E U. Ayan, oh. On the attack na naman. Ayan pa. Bang! Buti na lang. Tumama sa poste. Attack na naman. Kunting baba lang. Pasok na naman yun. Grabe talaga. Ayan, oh. Ayan na naman. Ayan na naman. Ala, ayan, naharang na, na depensa na. Sabi ng U S T, sobra na pag ganyan. Pero makikita nyo, pag F E U talaga. Ayan na po. Tapos na ang ating second game mga ka Agos. Final score po natin. Ito. Ito po ang ating final score sa second game mga ka Agos. Ayan po.
Ayan. Pumasok na rin tong ano, La Salle sa field. Ayan ang ating third game mga ka Agos. Ayan. La Salle, Ateneo. Bye-bye mga ka Agos. Pre, kaway ka muna. Ayan, si Santo. Kaway, Santo. Si Ka Agos. Shout out. Crisanto.